Mga pinakaligtas na natural na paraan ng abortion. Ang pagbubuntis ay hindi lamang isang pagpapala. Ito rin ay isang responsibilidad. Kaya't mahalaga na maging handa at masusing mag-isip ang isang babae bago tuluyang magpatuloy sa pagbubuntis. Bawat babae ay may karapatan sa kanyang sariling katawan at buhay. Ang pagpapasya kung itutuloy o hindi ang pagbubuntis ay isang personal na desisyon na dapat igalang at suportahan. Sa maraming pananaw, ang aborsyon ay itinuturing na pagpatay ng sanggol. Ngunit sa kabilang banda, mas masahol ang magdala ng buhay sa mundong ito at hindi tumupad sa ating mga responsibilidad. Marahil ay narinig na natin ang tungkol sa ilang natural na pamamaraan ng aborsyon. Subalit kailangan nating pag-aralan at unawain ang posibleng epekto nito sa kalusugan ng mga kababaihan. Ang self-induced abortion ay isang paraan kung saan maaari mong umpisahan ang proseso ng pagbubuntis sa iyong sariling desisyon at oras. Hindi mo kailangan ng doktor o ng anumang appointment para simulan ito. Sa simula pa lang ng pagbubuntis, mahalaga na pag-isipang mabuti ang mga desisyon. Sa maagang yugto ng pagbubuntis, ang D I Y o do-it-yourself na paraan ng aborsyon ay maaaring maging napaka-epektibo. Narito ang ilan sa mga ligtas na paraan ng abortion. Number one. Papaya. Ang papain ay isang rheolytic enzyme na maaaring makasira ng embryo, kaya ito ay isang uri ng natural na pampalaglag. Paano magpalaglag gamit ang papaya? Ang papaya ay kilala dahil sa pagkakaroon nito ng isang enzyme na tinatawag na papain na maaaring makaapekto sa kalidad ng embryo. Ngunit paano nga ba ito ginagamit bilang pampalaglag? Ayon sa mga impormasyon, ang simpleng paraan ng pagpapalaglag gamit ang papaya ay ang pagkain nito ng hilaw sa umaga, bago kumain ng anumang pagkain. Kapag mas marami ang kinakain, mas mabilis at mas epektibo ang aksyon nito. Number two. Chamomile tea. Ang chamomile tea ay kilala sa maraming benepisyo sa kalusugan tulad ng pagtulog ng mahimbing at paglaban sa bloating. Ngunit may mga babala rin tungkol sa tamang dosis nito, lalo na sa panahon ng pagbubuntis. Ayon sa mga pag-aaral, ang sobrang pag-inom ng chamomile tea sa malalaking dami ay maaaring magdulot ng mga komplikasyon sa pagbubuntis, kabilang ang panganib ng pagpapalaglag. Number three. Pineapple. May mga paniniwala na ang pagkain ng pinya ay maaaring magdulot ng pagpapalaglag dahil sa isang enzyme na tinatawag na bromelain na matatagpuan sa prutas. Ayon sa ilang mga impormasyon, ang bromelain ay isang enzyme na maaaring magdulot ng pagkakaroon ng menstruation bago pa ang takdang araw. Ang ilan ay naniniwala na ito rin ay maaaring magdulot ng pagpapalaglag.
Paano magpalaglag gamit ang pinya? Kainin ang plain na pinya kasama ang gitna nito. Makakatulong ang pagkain ng pinya sa tiyan na walang laman. Maaari mo ring inumin ang katas ng pinya. Number four, hot shower. Ang paliligo ng mainit na tubig ay maaaring magtaas ng temperatura ng katawan at kapag paulit-ulit na ginagawa ng ilang beses sa isang araw ay maaaring magdulot ng natural na pagpapalaglag. Ang pagpapalaglag sa pamamagitan ng pagkuha ng mainit na paliligo ay ang pinakamadali at pinakamabisang paraan ng pagpapalaglag sa bahay. Paano magpalaglag sa pamamagitan ng pagligo ng mainit? Ang mainit na paliligo ay dapat talagang mainit. Hindi ibig sabihin na kailangan mong masunog ang iyong sarili. Ngunit hindi rin sapat ang maligamgam na tubig para sa layunin na yon. Kailangan mong ulitin ito ng ilang beses sa isang araw. Number five, sesame seeds. Marami sa atin ay marahil nakarinig na ang mga buto ng sesame ay kilala rin bilang sanhi ng pagpapalaglag. Ito ay bahagi ng maraming mga lasa. Paano magpalaglag gamit ang mga buto ng sesame? Maaring kumain ng hilaw na mga buto ng sesame sa sapat na dami. Isa pang paraan ay ang pagbabad nito sa tubig at pagkatapos ay iinumin ito. Ang tubig ng mga binabad na buto ng sesame ay nakakatulong sa pagpapalaglag bilang isang natural na paraan.